May dumating na free sample sa akin, pero hindi ko lang matandaan kung ano yung na-request ko. Kapag ka nag-request pala kayo guys ng free sample, walang wala kayong babayaran ha kapag ka natanggap nyo na. Kasi nga free. So ayan, i-open na natin ha kung ano to. <laughs> Ito pala yung ginger. Yung pang parang Salonpas siya. Naamoy ko na siya. Alam mo yung parang humihimal, humahalimuyak yung amoy ng herbs. I-check natin yung loob niya, ha? Ay, kulay brown. Ayan, oh. Ang bango. Tapos, parang papel siya dito. Ilang peraso to? I'm not sure kasi hindi ko na siya bibilangin. Ganito siya, dalawang bundle. So, ganito yung itsura niya, guys, ha? Oh, para siyang wood, tapos ito paper. Para lang siyang sandpaper. <laughs> Diba? <laughs> Sandpaper. Kasi iba yung klase ng Salonpas. Tapos ganito siya. Para siyang may pandikit sa ganyan. Ayan. Igaganon mo lang. Ay, madikit siya, oh. Para ganito siya. Black. Pero itatry natin kay Daddy. Itatry ko siya kung talagang madikit. Talagay natin dito kay Daddy kasi masakit na yung kanyang shoulder. Ayan natin. Ah, parang may sugat. <laughs> Ay, madikit siya. Ayan, oh. Oh. Para lang siyang band-aid. Band-aid and then, what, how you feel? Like, warm?
Warm. Warm.
Ah, ayun. Mainit-init daw. It's like hot, hot. Ma
No, it's not hot, hot. It's just warm.
Ah, warm daw. <laughs> Hindi ko alam na Tagalog yung warm. <laughs>
Warm. <laughs>
Basta, mainit-init. Oh. Is it?
Warm.
And then, yung amoy niya, guys. Yeah. Ah, amoy herbal. Amoy ginger talaga siya. How you smell? Can you smell it? <laughs>
<laughs>
Pero, ah, mad-, madikit siya.
Ah.
Try natin tanggalin ha. Try natin tanggalin ito. Try natin. No, no, wait, wait, tanggalin natin.
Show.
Kunyari, ganyan oh. Ganyan siya oh. Oh! <laughs>
Ah!
Madikit siya, guys. Oh! Hala! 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 Hala!
Ah! Ah! Ah!
Shut up. Ah, amoy. Hindi ko na alam kung gaano to magtatagal ha. Pero try natin. Lalagay ko naman sa aking shoulder. Anyway, ganyan. Kung gusto nyo rin, mag-avail nyo yan sa aking yellow basket. Ilalagay ko lang. Kung gusto nyo. Mga maganda kasi ito sa lalo na pag mga old person na. Charot! <laughs>